Tol, inahiya ako eh. Tignan mo naman, ang taba ko, ang itim ko.
Parang personal na yan.
Parang totoo, <laughs> di ba?
<laughs> To, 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 totoong buhay na yata to.
Kaya nga ako lumapit sa'yo, eh baka, baka naman pwede mo ako matulungan.
Ah, sige, ganito. Ganito, Kobe, ah.
Oh, Brian.
Kasi magkaibigan naman tayo.
Oh.
Ah, ganito, Kobe.
Oh, ano, Bri? Yan.
Um, tutulungan kita. Pero tulungan mo naman ako sa mga subject natin.
Ayun lang pala eh. Ako gagawa. Ano mga gusto mo? Assignment, project?
Eh, lahat!
Ah, okay, okay.
Okay ba? Deal ba doon? Deal? Okay ba?
Deal! Deal!
Yun!
Meanwhile.
Maloy! Maloy!
Hi, Brian.
Ah, hi. Ito pala. May dala akong uh, ice cream tsaka uh, tinapay para sa'yo. Sandwich.
Wow. Bigay ba ni Kobe to?
Ay, hindi! Ay, ah, hindi. Hindi, hindi, hindi galing sa kanya. Um,
Kanino?
ah, sa akin. At uh, tsaka, Maloy, gusto ko sanang ipagpatuloy yung yung mga binibigay ko sa'yo. Sana payagan mo kung manligawan kita.
Wow naman! Wow! Wow!